Ina ni Fyang Smith na si Myrna Smith may babala sa mga basher ng kanyang anak, lalong-lalo na kay Kiwi. Ano nga ba ang katotohanan sa pagkatao ni Kiwi? Eto, panoorin at pag-usapan natin ang naturang video.
Oy, may nag-message sa akin.
Ano, tita?
Dapat daw bigyan na ng action yan si Kiwi. Kasi sobrang alarming na daw.
True, tita. Even personal life ng dalawa, inaano.
Kiwi, ano ba kasalanan? Tanong kita, Kiwi. Ano ba kasalanan ng anak ko sa'yo? Ikaw to nagpapakalat ng maling ano eh. Maling information about sa dalawa. Ano ba? Ano ba pagkakamali sa'yo nung dalawa?
Yun.
Tinatanong kita, Kiwi. Magpakita ka, huwag kang gumamit ng dummy account. Basta, huwag kang magpakalat ng maling impormasyon dun about sa dalawa. Kasi walang ginagawang mali yung dalawa sa'yo. Ano bang pagkakamali? Yung paulit-ulit tayo sa anong pagkakamali ng dalawa sa'yo. Magpakita ka sa akin. Huwag mo idaan sa dummy account. Ikaw to nagpapakalat ng mga maling impormasyon about sa dalawa tapos nababash ng todo ang anak ko. Sino ka ba? Please lang, Kiwi. Tigilan mo na ang anak ko. O yung dalawa. Hindi lang ikaw pinanganak ng Diyos.
Matindi na talaga, 'di ba? Ang dami kasing napapaniwala nitong Kiwing to, 'di ba? Na hindi ko maintindihan kung bakit kayo naniniwala sa isang account, 'di ba? Na wala man lang identification kung sino ba ito, 'di ba? Hindi man lang niya maipakita ang kanyang mukha, hindi man lang siya makapagpakilala kung sino siya, 'di ba? Pero ang dami niyang napapaniwala, marami siyang mga namamanipulate na tao. 'Di ba? Kasi siguro dahil maraming tao na naghahangad ng gusto nila na hindi nila nakukuha, ngayon ito si Kiwi nandiyan 'di ba? Gumagawa ng kwento, 'di ba? At marami siyang napapaniwala at kitang-kita naman 'yan sa mga kanyang followers, 'di ba, sa kanyang mga social media. Eh samantalang itong kanyang kinikwento na mga realidad na buhay, na merong mga totoong buhay, na sila na mismo ang nagsasabi na hindi totoo ang mga pinagsasabi ni Kiwi, pero mas pinaniniwalaan pa ng karamihan itong si Kiwi kaysa dun sa mismong tao na kanilang pinag-uusapan. 'Di ba nakakalungkot yung ganitong klase ng tao na mga naniniwala sa isang taong walang identity? Mas pinaniniwalaan nila yung taong yan kaysa dun sa taong involved, 'di ba? Hindi sila naniniwala. Ilang beses sinabi ni Fyang ang totoo sa kanilang dalawa ni Jarren at kung ano ang totoo rin sa kanilang dalawa ni JM, at ganun din naman si Tita Myrna Smith, 'di ba? Ilang beses na niyang sinabi na gustong-gusto niya talaga si JM para sa kanyang anak, 'di ba? At botong-boto talaga siya, 'di ba? At talaga namang nakakahanga naman talaga rin ang pagkatao ni JM, kaya nakuha rin ni JM ang respeto ng family ni Fyang, 'di ba? Dahil talaga napakabait na bata nito. Mabait din naman si Jarren, kaya lang syempre dahil nga sa mga pinipilit ng ibang mga supporter na silang dalawa ni Fyang ang meron daw private relationship, ayan, 'di ba? Kaya nagkakaroon na tuloy ng distansya si Fyang, 'di ba, kay Jarren, at ganun din naman si Jarren to respect naman kay JM, 'di ba? Nakikita ko pa rin naman kay Jarren ang respeto niya kay JM, kaya dumidistansya siya kay Fyang, 'di ba? Sana lahat ganon, 'di ba? Yung may respeto, 'di ba? Yung inyong sinusuportahan, 'di ba, na si Jarren, may respeto kay JM, may respeto kay Fyang. Sana ganon din kayo, 'di ba? Sana ganon din, ipakalat niyo yung respeto at huwag kayong maniwala sa isang account, 'di ba, na wala <laughs> namang identity. Hindi niyo kilala kung sino ba to, 'di ba? Nag-i-spluk lang na ang kanyang mga pinupost naman, nanggagaling din naman siguro yun sa mga GC na kwento-kwentuhan hanggang sa pinagtagmi-tagmi niya ang mga istorya, 'di ba? Nag-create siya, ayan, at inyo namang pinaniwalaan. O siya, ituloy na natin ang naturang video, 'di ba, nang sa paglalabas ng saloobin ng ina ni Fyang Smith na si Tita Myrna Smith.
Nambugbog daw si JM ng ex. Ano nambugbog? Di mo lang nanakit yun.
Bugbog Berna.
Si Echo ang nambubugbog pero hindi ex.
Thank you po.
Grabe, humahantong na kayo sa kwentong ganyan na si JM nang bubugbog ng ex niya. Di ba talagang nakakasyak kayo? Hindi ko maintindihan kung anong klaseng mindset kayo para pag-isipan nyo ng ganon. Si JM na ang dami-dami niyang pinagdaanan sa loob ng PBB at hanggang sa paglabas niya ng PBB. Ang dami niyang pinagdaanan pero ipinagkibit-balikat na lang niya ang mga basher, ang mga bash sa kanya, ang mga fake news na lumalabas tungkol sa kanya. Lagi niya na lang pinagkikibit-balikat at hindi na lang siya kumikibo, pumapatol. 'Di ba? Di minsan nga dinadaan na lang niya sa biro. Yan, 'di ba? Tapos pag-iisipan niyo na ng bugbog, my gosh, pambihira kayo mga tao kayo. Grabe na ang inyong imahinasyon. 'Di ba? O siya, ituloy na natin ang naturang video at ating pang pag-usapan.
Ng ex, nang bugbog din mo nananakit yun.
Papatrace kita. Tandaan mo yan.
Bugbog Berna.
Hindi kita titigilan.
Si Echo ang nambubugbog pero hindi ex.
Thank you po.
Ay, tita, 60K ang baga sa ex para patrace si Kiwi. Hala, Kiwi, matitrace ko no. Lagot ko.
Ayan, humanda na ang mga basher ng JMFyang. Ayan, lalong-lalo ka na, Kiwi. Kayang-kaya kang i-trace. Sa high-tech ngayon ng ating technology. Kung internet ang ginagamit mo, na nyo mga basher, lalo ka na, Kiwi, kung internet ang iyong ginagamit, madali ka matitrace dahil meron tayong tinatawag na IP address. Ayan, matitrace yan kung saan ka nakakonect na internet. Yan, diyan kanila matitrace at alam nila ang number ng iyong internet connection. Ngayon, kung data naman ang iyong ginagamit, ayan, ay naka-identify na through ating email. Kaya kung data naman ang inyong gamit, matitrace kayo sa pamamagitan ng inyong email. Kaya kahit anong tago ninyo sa inyong mga dummy account, kapag kayo hinabol na ng batas, kayo po ay matitrace. Meron po tayong tinatawag na IP address. Ayan, matitrace po yan sa pamamagitan ng inyong internet. At meron din po tayong tinatawag na data address. Ayan naman po ay matitrace sa pamamagitan ng inyong cellphone number na nakakonekta naman po iyan sa inyong email address. Diyan po kayo matitrace. Kaya sa sobrang high-tech ng ating technology, kahit magtago pa kayo sa inyong mga dummy account, kapag meron pong naghunting sa inyo at idinaan na po yan sa legal, ay mahahanap at mahahanap po kayo. Ayan. Oy, dahil nga sa nangyaring, ayan, dahil nga sa nangyari na pagpapatrace daw ni Tita Myra dito kay Kiwi, ay agad-agad naman, ayan, nag-signings off itong si Kiwi. Ayan, makikita sa kanya, ayan, daily, ayan, Kiwi signing off, charot, di ba?
Ayan pa. At talaga naman meron siyang mahabang, ayan, mahabang official announcement. Oh, di ba? Artista yan, di ba? Ang basher may pa-official announcement ng kanyang pag-signing off. Charot-charot siya dyan. At ayan, pinalalabas pa niyang yung kay Fyang at kay JM. Kung susuportahan mo si Jarren, suportahan mo na lang si Jarren nang hindi mo kailangan manghila ng tao pababa, 'di ba? At syempre, ayan, marami namang naniwala. Ayan, maraming naniwala dito kay Kiwi na siya daw ay magsa-signing off na. Kiwi, isa kang duwag. Totoo, at sang-ayon ako dyan na isang duwag itong si Kiwi. Bakit? Bakit niya kailangan magtago sa dummy account? Kung siya'y totoo, 'di ba? Hindi niya na kailangan magtago sa dummy account. Humarap siya, 'di ba? Ayan. Komento, ayan, Kiwi signing off. 'Di ba? Ang dami nagpipiesta na signing off na raw itong si Kiwi. Ayan, ito, komento pa. Ayan, in Kiwi we trash. O, 'di ba, basura. As a loud chaser. Ayan, I hope when the time comes, she'll never regret anything. Wala pong i-regret si Fyang dahil nasa tamang tao na po ngayon si Fyang. Ayan. O, di ba, sa dami pinagdaanan ni Fyang sa kanyang relationship, sa kanyang pagkabigo sa buhay pag-ibig, ipinagkaloob po ni God si JM para kay Fyang. Ayan, o, di ba? Talaga naman may paano pa, never regret. Ikaw ang magre-regret dahil pag na-hunting ka, di ba? Pag na-trace ka kung nasa saan lungga ka, yari ka. Pati pamilya mo, kung may kabuhayan ka, kung sa'yo umaasa ang pamilya mo, maapektuhan dahil sa kalokohan pinagagagawa mo, Kiwi. Ay, ang sarap maging JM Fyang. Diba? Kahit sabihin mo mga dukha ang JM Fyang, pero saganang sagana kami sa pagmamahal kina JM at Fyang. Diba? Talaga namang nag-uumapaw ang pag-ibig sa JM Fyang. Bagamat nakakasad sa parte ng jarfyang, di ba, na parang lagi silang nanlilimos ng atensyon at ng oras. Dinadaan nila sa regalo, sa mga bus na magaganda, di ba? Dinadaan nila sa regalo upang sila'y mapansin ni Jarren at ni Fyang. Samantalang ang JM Fyang, o di ba, kami ang napili simulat sa pool, di ba? Pinili ni JM si Fyang, pinili ni Fyang si JM. At hanggang sa paglabas nila sa bahay ni Kuya ay lalong naging matatag ang relasyon ng JM Fyang 'Di ba? Isama mo pa ang both family nila na parehong nagmamahalan at may tiwala sa isa't isa. Yan ang tinatawag na good karma. Ayan, tinamaan na ang JMFyang ng good karma sa lahat ng naranasan nila sa buhay, mapaloob man ng bahay ni Kuya o mapalabas ng bahay ni Kuya. At ikaw naman, Kiwi, ayan, hahantingin ka na. 'Di ba? Kahit magtago ka sa dummy account, may IP address tayong tinatawag at data policy. Kaya mahahanap at mahahanap ka. 'Di ba? Ayan, 'di ba? At kayo naman, marami namang natuwa at nag-signing off daw itong si Kiwi. Ako naman, ang aking POV dyan ay ako'y hindi naniniwala na nag-signing off itong si Kiwi. Bakit ako maniniwala sa isang dummy account? 'Di ba? Ang isang dummy account, kaya yung gumagawa ng dummy account dahil wala yang sasabihin o gagawing maganda sa buhay, 'di ba? Wala yang gagawing maganda. Kaya huwag kayong maniniwalang nag-signing off lang, nag-sign off yan dahil tinakot yan ni Tita Myrna. 'Di ba? Hindi yan nag-signing off, charot-charot lang niya yon, pambubudo lang yan. Yan pa mag-signing off, eh kulang sa atensyon <laughs> yan. 'Di ba? Kulang yan sa atensyon. Ayan, kaya nga yan gumagamit ng account, baka ayan eh hindi napapansin. Kaya dahil sa social media, nagkakaroon ng atensyon sa kanya ang mga tao. O, di ba? O, siya, Kiwi! Ayan, galingan mo ang pagtatago sa iyong account, sa iyong dummy account. Galing-galingan mo dahil malapit na malapit ka lang habulin ng karma. Ayan, o, di ba? O, paano mga madlang people sa nakagusto po ng aking video? Ayan, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click po yung ring button para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa. Dito sa Josefa, anong latest? Hanggang sa muli, paalam!